Guys, magandang tanghali sa inyo guys. Ngayong araw guys, punta kami ng beach. Malayo dito sa amin ng beach. Yung ligo kami ng dagat ngayon. Birthday sa uncle ko. O ito, pakita ko sa inyo. Ito ang aking mga kasamahan, yung mga pinsan ko. O ito guys, oh, meron may mga kasama yung konsyal. Ito guys, oh, merong naka-white. O ito guys, oh, pakita ko sa inyo ito guys, sa isa. Oh, watermelon. Ito guys, oh, i-display na yung sa lamisa. Ito guys, oh, merong puto. Oh, ito guys, merong adobong manok. Oh, ito naluto na ito guys. Oh, ito, pakita ko sa inyo isa-isa. Ngayong araw, birthday sa uncle ko, kapatid sa aking mama. Oh, ito guys, oh, correct pa yon. Oh, ito guys, birthday niya ngayon sa uncle ko, 60 yan yung edad. Oh, ito mga pamangkon. Oh, ito guys, oh, merong litson baboy. Oh, gi-surprise lang siya ito sa iyang mga anak. Ito gi-arrange pa yung mga sa harapan guys. Oh, ito guys, oh, merong manok adobo. Oh, ito guys, oh, nag-arrange pa, busy pa yung mga pinsan ko. Ito guys, oh, ito merong mangga nga green. Oh, ito guys, oh, merong puto.
Oh my
Puto ito guys, oh, merong lumpia, merong, oh, ito guys, oh, merong hindi ko alam ano yan, pansit guys, oh, watermelon. Oh, ito guys, oh, merong watermelon. Oh, ito merong itlog ito guys, giluto na ito guys, inalaga. Oh, merong cake. Oh, nakalagay I love you. Oh, birthday niya ngayon guys, sa aking uncle. Ito guys, oh. Oh, 60 ito ka itlog guys. Okay, 60 yung edad niya kaniya ngayon. Oh, meron, oh, ito guys, oh, merong pansit. Lagyan ng karne. Ito guys, oh, merong manok din inaadobo. Oh, ito guys, oh. Ito guys, oh, may lechong baboy. Ito lechong baboy.
Sana all.
Ito giluto sa iyang mga anak, gi-surprise sa ngayon. Oh, ito guys, oh, merong luto. Oh, merong mga meron lang guys, simple lang. Gikuan sa uncle ko. Dito kami sa beach ngayong araw, ito yung celebrate niyang birthday. Tapos ito guys, ito arrange ito guys, kumain ito. Tapos ito guys, oh, ito guys, oh, pakita ko sa inyo guys. Oh, ito nakalagay sa lamesa guys, sa harapan namin.
Oh, ito, yung itlog guys, ilaga guys, naluto na yan guys. Oh, merong tinapay. Oh, ito guys, oh, ito ang sinasakyan namin guys. Oh, ito guys, oh, mga kasama ko guys. Oh, ito mga driver, yung badyari guys. Badyari tawag ito guys, yung hindi ko alam anong Tagalog ito. Oh, ito ang birthday ngayon guys. Yung uncle ko, 60 years old nang yung edad.